Ang gaganda, no? Ang ganda ni Rafa, oh. Rafa, bumati ka muna.
Naimbag na ribigan yung amin ita, mga kamag-anak ko, ti Ilocos and La Union. Binabati ko rin yung tatay at kamag-anak ko sa Oriental Mindoro.
<laughs> Nagdadalaga. Ganon. Ilang taon ka na, Rafa?
Ma, nineteen na, Will. Magta twenty na ngayong March twenty-two.
Alam mo, ha, hindi mo siya maisipang ano, ha? Alam mo talagang babae, no? Ang ganda-ganda mo naman.
Thank you, Will.
Ilang taon mo pinahaba yung hair mo?
Since ano, Will, sixteen, after ko graduate ng high school.
May boyfriend ka ba?
Wala, Will. Wala nagseseryoso sa akin.
Bakit?
Hindi daw ako kaseryoseryoso.
Ah, ano, anong business mo? Ano ginagawa mo?
Ano, Will, sumasali sa mga pageant, saka modeling, and naging entertainer din ako.
Talaga? Ano ang ginagawa mo sa pag-entertain?
Yes, Will. Sa mga club, Will.
Ah, talaga? Ano ginagawa mo?
Yes, Will. Nagda-dance, Will, and nagsiserve sa mga customer ng mga alak.
Saan?
Sa Macau, Will.
Ah, sa Macau. Trabaho ko sa Macau. Matagal ka ba sa Macau?
Isang taon din, Will.
Hmm. Pero alam ba sa Macau na ikaw ay lalaki?
Hindi po. <laughs>
Asan ang nanay mo? Nasa probinsya? Ah, kasama mo.
Kasama ko dito, Will.
Ang tatay mo?
Nasa probinsya po.
Pati mo ang tatay mo.
Hello, tatay! Anda tuyo kon, Wowowin. Mahal na mahal kita dyan. Ingat ka lagi.
Ano, ano trabaho ang tatay mo?
Ano po, retired army po siya, pero ngayon po.
Ako, army pa.
Opo.
Ako, Diyos ko po. <laughs> Eh, paano yun? Kailan mo sinabi sa tatay mo na, di ba, ikaw isang dalaga?
Nung ele- elementary, Will, ano, nagbabakla-baklaan ako. Pag nakikita niya, nakikipaglaro ako sa babae ng Barbie dolls.
Oh.
Siyempre, army siya, pinapalo ako.
Nagalit.
<laughs> Hanggang ngayon, Will, pero ngayon, Will, tam- tanggap niya na ako.
Tapos, kailan ka natanggap ng tatay mo?
After ko po gumraduate ng high school, Will.
Ano sabi mo?
Sabi ko, "Tay, hindi ko na kaya talaga magtago.
Hmm.
Eto na talaga ako. I feel like a baby girl."
<laughs> Hindi mo na kaya magtago. Ano sabi ng tatay mo?
Sabi niya, "Okay lang anak," sabi niya. "Alam ko naman matagal na, pero wala eh, ganun talaga. Only son kasi ako, Will.
Only son pa. Ilang mga kapatid mo?
Dalawa po na babae.
Hmm. Iiyak na yung nanay mo. Iiyak siya. No, sige, pakilala mo na yung mama mo.
Pinapakilala ko sa inyo lahat ang pinakamamahal at pinakamadaldang kong nanay, Nanay Mayet!
Hello, Will! Magandang gabi po.
Gabi-gabi, Nanay Mayet, parang naluluha ka.
<laughs> Naiyak pa ako, Will.
Bakit?
Napakabait po yung anak kong yan.
Ano gusto niyo sabihin kay Rafa?
Anak, alam ko kahit bunso ka sa dalawa mong mga ate, sana anak, huwag kang magbabago. Breadwinner po kasi siya, Will, sa amin. Napakabait po niya talagang anak. Ginagawa po niya lahat para sa amin. Kaya sab- paulit-ulit ko mang sinasabi sa iyo, anak, laging mag-iingat at mahal na mahal ka ni nanay hanggat ako'y nabubuhay.
Nay, um, maraming salamat dahil tinanggap mo ako kahit ganito ako. <laughs> Maraming salamat sa suporta mo, sa tulong mo. Hindi ko alam paano pa ako mabubuhay kung wala ka dyan sa tabi ko kasi alam mo naman, lagi kitang kailangan, lahat ng galaw ko lagi may nanay. Basta lagi mo lang tatandaan, kahit minsan nag-aaway tayo, mahal na mahal kita. Ikaw ang the best mom for me. Maraming salamat sa lahat.
Thank you, nak.
Sa papa mo?
Hello, Tay. Um, mag-iingat ka lagi sa pagbubukid mo ngayon. Lalo na ngayon may sakit ka. Huwag kang mag-alala, hindi ako magsasawa magsusuporta sa'yo dyan. Mahal na mahal kita. Ingat ka, Tay.
Okay.